Sa magandang tanghali mga ka-farming. Ayan, mag ano po tayo ng pintura. Magpipintura po tayo guys ngayon. Pipinturahan natin ang ating gate kasi kinakalawang na po. Kanina po nagpahid tayo ng ng anti-kalawang. Ngayon po papatungan po sa natin siya ng primer para noon uh, matibay po ang kanyang pagkapintura. Papatungan din po siya natin ng black. Sa magandang tanghali mga ka-farming. Ayan, mag ano po tayo ng pintura. Magpipintura po tayo guys ngayon. Pipinturahan natin ang ating gate kasi kinakalawang na po. Kanina po nagpahid tayo ng ng anti-kalawang. Ngayon po papatungan po sa natin siya ng primer para noon uh, matibay po ang kanyang pagkapintura. Papatungan din po siya natin ng black. At ito na po ang ating gagamitin pampintura. Yan. Primer na po tayo. Kanina po yung ano. Yan, syempre lalagyan po natin thinner. Ito po yung ano, primer. Primer po ito. Ito ang ating gagamitin primer. Yan, haluan po natin siya ng thinner siyempre para hindi siya tumigas. At ito naman po boys na ayan po yung finisher natin, finishing. Ito. Boys siya. Kulay black siya. Ito thinner panghugas sa panghalo na rin po rito. Ay dalawa na rin po pala ito. Epoxy primer po pala ito.
Guys, primer tayo.
At least.
Patungan natin ng primer yan.
Okay guys, update ko po kayo. Magpa-primer, pa-primer na natin yan. Ayan guys. Talagyan na po natin ng topping na primer. Kulay pink po ang ating primer. Ayan. Kulay pink siya. Ayan. Ganyan na po ang tamang pag-apply. Pintura. Ayan, pipintura na po tayo.